Alam mo yung kumakalat sa amin ni Ara, it's an edited video of a portion in Eat Bulaga. And it was maliciously edited.
Katotohanan sa hiwalayan ni Paolo Contis at sa girlfriend nito na si Yen Santos, usap-usapan ngayon sa social media ang hiwalayan ni Paolo Contis at Yen. Matapos pagtatanggalin ni Yen Santos ang mga pictures ni Paolo Contis sa kanyang Instagram account. Hindi na rin naka-follow ang aktres kay Paolo Contis. Alam naman natin na isa si Paolo sa controversial sa artista ngayon sa iba't ibang ginawa nito sa showbiz. Isa na ang pagiging host ng Eat Bulaga na labis kinainisan ng netizens noon. Bagamat natapos na ang era nito, hindi pa rin nawawala ang pagkainis ng publiko sa kanya. Ultimo ang kanyang pag-ibig ngayon na si Yen ay hiling ng netizens na sila ay sana ay maghiwalay na. Bagamat ang lahat ng ito ay mukhang nagkatotoo na. Isang malaking confirm ayon sa mga sikat na article na totoong hiwalay na ito. Hiwalay na po si Paolo Contis at Yen Santos, ito na ang hinihintay ng lahat na sila ay maghiwalay na. Hindi pa malinaw kung ano ang sanhi sa breakup ni Paolo ay Yen. Kung matatandaan, kamakailan lang nang nag-birthday si Paolo Contis. Binati pa nga ito ni Yen sa kanyang Instagram account na isang sweet message. Ngunit ang pictures at birthday greetings na ito ay burado na sa kanyang social media accounts. Hindi pa malinaw kung dawit sa hiwalayan ni Yen at Paolo ang kapuso aktres na si Arra San Agustin. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat nung Eat Bulaga ay na-issue ang dalawa na ito na may tinatagong relasyon sa set. Sinabi na noon ng production na for the show lang ang kanilang sweetness dahil patok kasi ito sa manunood. Bagamat hindi malinaw kung si Ara at Paolo ba ngayon ay may relasyon matapos ang hiwalayan nila ni Yen, hindi pa rin kasi tinatanggal ni Paolo Contis ang mga larawan nila ni Yen Santos sa kanyang Instagram account. Matagumpay na rin ang puso ng kanyang ex-girlfriend na si LJ Reyes dahil kasal na ito sa kanyang non-showbiz boyfriend na ngayon ay nakabase na sa Amerika at masaya na ang pamumuhay sa napang-asawa nito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.